Magandang araw sa inyo, mga kapatid. So ngayong araw na to, may nagtanong sa atin ang isa nating kababayan, ang sabi sa akin ay, "Sir, bakit ninyo pinapakain ng Filipino food yung mga anak ninyo? Mga Briton po yan, baka magkaroon ng allergy." Alam niyo, mga kapatid, isa sa mga rason kung bakit pinapakain ko sila ng Filipino food ay para malaman kung meron nga silang allergy sa ating mga Filipino food. Kasi nga syempre, ang daming rekado na ginagamit natin sa ating pagkain bilang Pilipino, lalong-lalo na yung mga bagoong, patis. Kasi karamihan sa mga bata ngayon dito, mga kapatid, sa UK ay nagkakaroon ng mga reaction pagdating sa pagkain, lalo na sa pagkain ng mga Filipino food. Awa ng Diyos, mga kapatid, nagpapasalamat ako kasi nga po eh, yung mga anak ko walang allergy, nakakakain sila ng bagoong, mga isda, patis, suka, at kung ano-ano pa, mga kapatid. Pati tuyo, si Sophia at si Tasha ay kumakain ng tuyo at saka tinapa, ay kumakain sila at wala silang allergy. At ako'y nagpapasalamat sa Panginoong Diyos kasi yung mga anak ko ay walang allergy. At syempre, ang isa sa mga dahilan pa, mga kapatid, kung bakit gusto ko silang masanay pagdating sa mga Filipino food ay kapag umuuwi kami sa Pilipinas. Ayoko kasi nagtatanong sila, "Daddy, ano ba yan? Daddy, ano yun?" At least pag hinain sa kanila ng pagkain ng kanilang lola o ng mga kamag-anak namin sa Pilipinas at kakainin nila at alam nila yung pagkain na yun, mga kapatid. One time kasi na umuwi kami dati sa Pilipinas way back 2017, 3 years old pa lang yung aking panganay na anak. Naghain yung kanyang lola ng pagkain na pinakbet at syempre merong okra doon, medyo slimy or medyo malagkit yung okra. Tanong ng aking anak, "Ano ba yan, Daddy? Disgusting," sabi niya, para bang ayaw niyang kainin. So simula nun, mga kapatid, sabi ko sa sarili ko, parang may mali dito, kailangan matuto yung aking mga anak na kumain ng mga Filipino food. So ayun, pagdating namin balik dito sa UK, talagang sinasanay ko sila paunti-unti na kumain ng mga Filipino food. At yun, nagustuhan naman nila. At syempre, nang nagustuhan ng aking pamilya yung mga Filipino food na hinahain namin, naging bonding na namin, mga kapatid, ng aking pamilya na kumain ng Filipino food. Lagi kami lumalabas at pumupunta kami sa mga restaurant, lalong-lalo na yung mga Filipino food restaurant na pinupuntahan namin na nag-enjoy ang aking mga anak. Alam niyo, mga kapatid, maraming mga bata dito sa UK na dito pinanganak ay nagiging sensitibo pagdating nila sa mga pagkain Pinoy kasi nga sa dami ng hinahalo na rekado, yung mga bagoong, patis na yan, nagkakaroon ng allergy ang mga bata. Kaya ako nagpapasalamat ako kasi maaga pa lang, eh, sinanay ko na yung aking mga anak at syempre nakasanayan na rin nila yung mga pagkain Pinoy at nagustuhan nila at awa ng Diyos wala silang allergy o reaction sa mga pagkain nating Pilipino. So ayan, tuloy-tuloy pa rin kami ni Mami. And syempre si Mami ang marunong na magluto ng mga Filipino food na talagang natutuwa ako kasi nga ini-embrace nila yung kultura nating mga Pilipino kahit dito sila pinanganak. At syempre, ang nagustuhan nila yung mga pagkain Pinoy. Kaya yun. So, sana nasagot ko yung katanungan ng ating kababayan. So ayun, maraming salamat po.